Halos labing isang libong pamilyang lumikas dyan sa may probinsya po ng Isabela dahil sa Bagyong Uwan. May mga development po dyan ang ating provincial station ng Bombo Radyo Cauayan.
Umabot sa halos labing isang libong pamilya sa lalawigan ng Isabela ang lumikas kasabay na pananalasa ng bagyong Uwan kagabi. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Ginoong Ezekiel Lang, Information Officer ng P D R R M C Isabela, sinabi niya na batay sa kanilang datos mula kagabi, umabot sa five hundred five na evacuation centers ang kasalukuyan tinutuluyan na humigit kumulang ten thousand four hundred ninety-six na pamilya o thirty-one thousand four hundred thirteen na katao. Anya, naging maagap ang Provincial Health Office upang tiyakin naman na maayos ang kondisyon sa kalusugan ng mga lumikas na residente kung saan inihiwalay ang mga may sakit at mga matatanda. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Cauayan kay Vice Governor Kiko Dee, sinabi niya na naging magandang resulta ng mga isinagawa nilang, uh, preemptive evacuation. Anya, hinintay na lamang ng mga lumikas na residente sa mga evacuation centers ang paglandfall ng bagyo at naging la-, ligtas na ang kanilang sitwasyon. Patuloy namang nakaantabay ang mga response teams na ide-deploy kung kinakailangan, lalo na sa mga binabahang lugar. Tiniyak naman niya na tuloy-tuloy ang pagre-repack sa mga family food packs na ipapamahagi sa mga residenteng naapektuhan. May mga hygiene kits, damit at kumot ding ibinibigay sa mga lumikas upang matiyak na sila ay komportable sa evacuation center.
At tuloy-tuloy po yun, kompleto yun. May pagkain, may hygiene kit, may mga kumot, may mga damit. So kompleto po yun, wala silang magiging problema. Uh, tiwala naman po kami sa ating mga L C Es, local authorities natin, sa mga bayan-bayan natin na talagang gagawin po nila para sa kanilang mga kababayan. Dahil nararamdaman namin na nagmamalasakit naman sila sa, sa kanilang mga constituents.
Mula rito sa Bombo Radyo Cauayan, ito si Bombo Jason Felina nagbabalita at nag sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.